Napansin mo na ba na biglang nagsimulang magkamali ng walang paliwanag? Walang pasok ang trabahong iyon, natigil ang proyekto, nawawala ang pera, nabubuo ang mga pagtatalo, pagod at pati iyong saya ay tila nawawala. At itatanong mo sa sarili mo, nagkataon lang ba? O may mga di nakikitang puwersa, tulad ng inggit, masamang mata at negatibong enerhiya, sinusubukang abutin ka, pahinain ka at pinanghinaan ka ng loob. Kung naririnig mo ito, hindi ito nagkataon. May layunin, isang mas malaking puwersa na nagdala sa iyo dito. Ngayon ay sama-sama tayong mananalangin ng isang malakas na panalangin, isang espiritual na kalasag laban sa lahat ng inggit, masamang mata at negatibong enerhiya na sumusubok na humarang sa iyong mga landas. Hayaan ang iyong sarili na mabuhay sa sandaling ito. Huminga ng malalim, pakalmahin ang iyong puso at buksan ang iyong espiritu. Ito ay isang pagpupulong sa pagitan mo, Diyos at ang banal na liwanag. Ang inggit ay isa sa mga pinakataksil na enerhiya na umiiral. Hindi na kailangang sabihin. Ito ay isinilang sa hitsura, pag-iisip at panginginig ng boses na kadalasang nagmumula sa mga ngumingiti sa iyo. And the worst part, minsan galing sa mga hindi mo inaasahan, sa mga hindi kayang makitang masaya, lumalago at yumabong. Ang masamang mata ay kumikilos bilang isang mabigat na enerhiya na kumukonekta sa ating espiritual na larangan. Nakakaubos ng lakas, nagdudulot ng pagod, panghihina ng loob, pagkabalisa, kalungkutan at pagwawalang bahala sa buhay, kalusugan at relasyon. Pakiramdam mo may pinaglalaban ka na hindi mo nakikita, hindi mo maintindihan, pero nararamdaman mo. Kung napagtanto mo ito, alamin na ngayon ang lahat ay nagsisimulang masira. Sapagkat kapag ang Diyos ay pumasok, walang sumasalungat na puwersa ang nananatili. Walang inggit, masamang mata o negatibong enerhiya ang makakalaban sa banal na liwanag. Napakalakas ng panalangin ito. Hindi lamang ito naglilinis, ngunit lumilikha din ng espiritual na kalasag sa iyong buhay, sa iyong tahanan, sa iyong pamilya, sa iyong negosyo at sa iyong mga landas. Isang proteksyon na nagmumula sa itaas, mula sa Diyos, at walang kadiliman ang maaring tumagos. Kaya manatili sa akin hanggang sa katapusan ng video na ito. Bilang karagdagan sa panalangin, bibigyan kita ng napakalakas na espiritual na mensahe na magbabago sa iyong pananaw sa mga sitwasyong ito at magtuturo sa iyo kung paano protektahan ang iyong sarili araw-araw laban sa lahat ng espiritual na pag-atake at naiinggit na tingin. Kung naniniwala ka sa kapangyarihan ng panalangin, sa liwanag at proteksyon ng Diyos, palakasin ang iyong espiritual na buhay. Mag-subscribe sa channel, i-activate ang bell, iwanan ang iyong pag-like at magkomento kung ano ang nararamdaman mo sa pakikinig sa panalangin ito. Ibahagi sa mga mahal mo. Kaya, bukod sa pagprotekta sa iyong sarili, nagakalat ka ng mga pagpapala. Ngayon, kung kaya mo, ipikit mo ang iyong mga mata. Huminga ng malalim. Huminga sa kapayapaan, bitawan ang bigat. Isipin ang isang malakas na puting liwanag na bumababa mula sa itaas, na nagliliwanag sa iyong ulo, iyong mga balikat, iyong dibdib, iyong buong katawan. Pakiramdam ang magaan na paglilinis, paglilinis, pagtunaw ng lahat ng inggit, masamang mata at negatibong enerhiya, malay o walang malay. At sa ganitong estado ng kapayapaan at koneksyon, sama-sama tayong manalangin. Panginoong aking Diyos, kataas-taasang Ama, pinagmumulan ng lahat ng liwanag, pag-ibig at proteksyon, ngayon inilalagay ko ang aking sarili sa iyong presensya ng buong pananampalataya, pagsuko at puso, upang pasalamatan ka para sa buhay at hilingin sa iyo. Protektahan mo ako mula sa lahat ng kasamaan, mula sa lahat ng inggit, masamang mata at negatibong enerhiya na sumusubok na maabot ako. Minamahal na Ama, kinikilala ko na ang espiritual na mundo ay totoo at may mga tingin, pag-iisip at panginginig ng boses na hindi laging may kasamang pagmamahal. May mga salitang masakit at nakatagong pagnanasa na pilit na pinipigilan akong lumaki at maging masaya. Kaya't hinihiling ko sa iyo, Panginoon, putulin mo ang lahat ng inggit laban sa akin. Basagin ang bawat masamang mata, masamang salita, sumpa at nakatagong hangarin para sa kabiguan. Naway ang lahat ng hindi nagmumula sa iyo, na nagdadala ng bigat at kasamaan, ay mahulog sa lupa ngayon, sa pangalan ni Jesus at ng iyong liwanag. Naway walang mga negatibong salita ang umunlad sa aking buhay. Naway walang mainggitin na tingin ang magkaroon ng kapangyarihan laban sa akin. Naway walang sumasalungat na enerhiya na manatili sa aking mga landas, sa aking tahanan, pamilya, trabaho, proyekto at pangarap. Naway ang lahat ay mabago sa pagpapala, kapayapaan, liwanag at kaunlaran. Minamahal na Ama, hinihiling ko sa iyo, ang bawat pagkakatali, buhol, tanikala, pagkakatali, pagbara at pagwawalang kilos ay tanggalin na ngayon. Naway maging liwanag ang bawat anino. Naway matunaw ang lahat ng kadiliman sa lakas ng iyong presensya, Panginoon. Ipinapahayag ko, aking Diyos, na ako ay protektado. Pinangangalagaan ng iyong liwanag, pag-ibig at awa. Naway ang iyong mga anghel ay magkampo sa paligid ko, na nagbabantay, nagpoprotekta at nagligtas sa akin mula sa lahat ng kasamaan, kasinungalingan, mabigat na enerhiya, bitag at salungat na plano. Amen. At mula sa sandaling ito, Panginoon, naway isang bagong enerhiya ang pumali sa aking buhay. Naway madama ko ang kapayapaan, gaan, balanse, pagmamahal, kagalakan at proteksyon sa bawat hakbang na aking gagawin. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. At Amen. Huminga muli na malalim. Pakiramdam ang kapayapaang ito ay sumasakop sa iyo. Isipin ang puting liwanag na ito na natitira sa paligid mo, pinoprotektahan ka, pinoprotektahan ka, Tulad ng isang espiritual na kalasag na walang kasamaan ang kayang tumawid. But stay here with me, kasi hindi pa tayo tapos. Sa susunod na sandali, mas malalalim pa natin ang proteksyong ito. Gagabayan kita sa isang napakalakas na pagmuni-muni, kung saan maunawaan mo kung paano kumikilos ang inggit sa maliliit na puwang ng ating pang-araw-araw na buhay at kung paano mo mapapalakas ang iyong buhay upang hindi ka na muling maapektuhan nito. At tandaan, kung hindi ka pa nakakapag-sign up, gawin ito ngayon. I-activate ang bell para hindi ka makaligtaan ng anumang panalangin. Iwanan ang iyong like kung ang panalangin na ito ay nakakabuti sa iyo at sumulat dito sa mga komento. Ako ay protektado ng liwanag ng Diyos. Ito ay higit pa sa isang pairala, ito ay isang espiritual na pahayag. At ibahagi ang panalangin ito sa isang taong mahal mo. Pagpalain ka nawa ng Diyos, protektahan ka at liwanagan ka palagi. Maaring napansin mo na maraming beses, parang may maayos na nangyayari at biglang nagbago ang lahat. Parang may lumalabas na invisible force na nagdadala ng hirap, balakid, argumento, lungkot, at hindi mo man lang maintindihan kung saan galing. Para bang natatakpan ng maitim na ulap ang bughaw na langit at ang tila ligtas ay nagsimulang gumuho ng walang paliwanag. Ang nakakaalam ng ilan ay, sa espiritual na mundo, ang lahat ay enerhiya. Kung paanong mayroong lakas ng pag-ibig, kapayapaan at liwanag, mayroon ding mga negatibong enerhiya na pinalalakas ng inggit, paninibugho, kasinungalingan, at kasamaan na nakakubli bilang isang ngiti. Madalas hindi ipinapahayag ang inggit. Ito ay nagtatago sa mga kaisipan, hitsura at intensyon na, kahit hindi mo namamalayan, ay inilunsad na parang mga palaso laban sa iyong buhay. At kapag ang mga araw na ito ay nakahanap ng butas, nagdudulot sila ng pinsala. Para silang mga hiwa sa kaluluwa, inuubos ang lakas nito, ninanakaw ang kagalakan nito, nagpapasakit sa katawan nito, nagdudulot ng kalituhan sa isip nito, at humaharang sa mga landas nito. Ang mga may dalang liwanag ay palaging tatamaan ng kadiliman. Ang mga nagniningning ay bumabagabag sa mga piniling manirahan sa mga anino. Sa makatuwid, ang pagprotekta sa iyong sarili sa espiritual ay hindi lamang isang gawa ng pananampalataya, ito ay pagmamahal sa sarili. Ito ay pag-unawa na, sa mundong ating ginagalawan, hindi sapat na maghangad na mabuti. Kailangan mong protektahan ang iyong sarili laban sa lahat ng kasamaan na nagtatago sa mga maling kaibigan, matatamis na salita at ngiti na nagtatago ng masamang hangarin. Ilang beses kang gumising ng pagod ng walang dahilan. Napagtanto mo ba na, kahit nasubukan mo ng husto, ang mga bagay ay hindi umuusad? Nawawala ang mga relasyon, nagsasara ang mga pinto, nawawala ang mga pagkakataon ng walang paliwanag. Hindi ito nagkataon. Ito ay refleksyon ng isang apektadong espiritual na larangan, na kadalasang nahawahan ng naiinggit na tingin at negatibong pag-iisip mula sa mga hindi kayang makitang masaya, umuunlad at payapa. Ngunit hindi hahayaan ng Diyos na umunlad ang anumang sandata na nabuo laban sa iyo.
hangga't inilalagay mo ang iyong sarili sa ilalim ng kanyang proteksyon. Kapag inyayon mo ang iyong sarili sa liwanag, sa banal na pag-ibig, at pinalakas ang iyong pananampalataya, walang sumasalungat na puwersa ang may kapangyarihan sa iyong buhay. At iyon mismo ang ginagawa namin dito, pagpapalakas ng iyong espiritu, paglilinis ng iyong enerhiya, pagtanggal ng bawat buhol, bawat pagkakatali, bawat espiritual na bigat na maaring itinapon, sinasadya o hindi, laban sa iyong paglalakbay. Ngayon isipin ang isang maliwanag, malakas na puting ilaw na bumababa mula sa itaas, na dumadampi sa iyong ulo. Pakiramdam ang liwanag na ito na dumadaloy sa iyong buong katawan, na nilulusaw ang anumang bakas ng inggit, masamang mata, negativity, bigat, pagod at pang-aapi. Ang liwanag na ito ay ang presensya ng Diyos. At kung nasaan ang Diyos, ang kasamaan ay hindi nananatili. Ulitin pagkatapos ko, sa isip o malakas, ang mga salita na sasabihin ko ngayon. Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat, pinagmumulan ng liwanag at pag-ibig, hinihiling ko na sa sandaling ito ay bumaba sa akin ang iyong kapangyarihan. Naway palibutan ako ng iyong presensya, protektahan ako at protektahan ako laban sa lahat ng inggit, masamang mata at lahat ng negatibong enerhiya na sinubukan o sinusubukan nilang ihagis sa akin. Sa pangalan ni Jesus, hayaan ang bawat salita ng sumpa, bawat nakatagong pagnanasa para sa kabiguan, sakit, kalungkutan, paghihiwalay, pagkawasak, kakapusan at sakit, ngayon ay masira at masira. Naway ang bawat negatibong kaisipan na itinapon laban sa akin ay bumalik sa pinanggalingan nito, na naging liwanag, pagkatuto at pagpapatawad. Naway walang masamang umunlad sa akin, sa aking tahanan, sa aking pamilya, sa aking mga proyekto, sa aking negosyo at sa aking mga pangarap. Naway maputol ang bawat masamang palaso. Naway maalis ang bawat pagkakatali. Naway maputol ang bawat kadena. Naway bumagsak ang lahat ng espiritual na bigat sa lupa. Naway matunaw ang lahat ng kadiliman sa presensya ng iyong liwanag, Panginoon. Ama, palakasin mo ang aking espiritu. Naway maging hindi ako nakikita ng mga puwersa ng kasamaan. Naway maliwanagan ang aking mga landas. Naway protektahan ang aking buhay. Hayaan ang walang siksik na enerhiya na lumapit. Naway walang epekto sa akin ang salitang binitawan na may intensyong masaktan. Naway ang bawat diwa ng tsismis, intriga, kasinungalingan, paninibugho, paninirang puri at inggit ay mawala na ang lahat ng lakas nito. Panginoon, palibutan mo ang aking buhay ng iyong mga anghel ng liwanag. Naway mahayag ang iyong presensya sa aking tahanan. Naway ang aking tahanan ay maging isang lugar ng kapayapaan, pag-ibig, kasaganaan at banal na proteksyon.
Hayaan ang bawat diwa ng kakapusan, karamdaman, kalungkutan, pang-aapi at pagtatalo ngayon ay itapon, itaboy at mawasak, sa pangalan ng iyong makapangyarihang presensya. Ako'y sumisigaw, aking Diyos, na walang masamang puwersa na bumangon laban sa akin. Naway walang gawa ng kadiliman ang makahanap ng puwang sa aking buhay. Naway ang lahat ng sumasalungat na enerhiya ay masunog, matunaw at masira ng iyong liwanag. At iyon, mula sa sandaling ito, isang bagong enerhiya ang humawak sa akin. Pakiramdam ko ngayon, sa sandaling ito, ang bigat na naalis sa aking mga balikat. Pakiramdam ko ay gumaan ang pakiramdam ko sa katawan ko. Lumilinaw ang isip ko. Umalma ang puso ko. Ang aking kaluluwa ay puno ng liwanag. Lahat ng kalungkutan ay nagiging pag-asa. Ang lahat ng pagkabalisa ay nagiging pananampalataya. Ang lahat ng takot ay nalulusaw sa katiyakan na ang Diyos ay kasama ko, binabantayan ako, pinoprotektahan ako, iniligtas ako mula sa lahat ng kasamaan. At napagtanto ko, Panginoon, na ang iyong presensya ay naririto, na ang lakas mo ay kumikilos. Naway matunaw ang lahat ng kasamaan. Naway masira ang lahat ng inggit, na ang bawat masamang mata ay nawawalan ng epekto. At na ang aking buhay, mula ngayon, ay nasa ilalim ng iyong proteksyon, sa ilalim ng iyong liwanag, sa ilalim ng iyong walang katapusang pag-ibig, Panginoon. Pakiramdam ko ay ina-unlock ang aking mga landas. Anong mga pinto ang nagbubukas? Anong mga pagpapala ang dumarating? Naway ang pag-ibig, kalusugan, kapayapaan, kasaganaan at banal na proteksyon ay bumaba sa akin, sa aking tahanan at sa lahat ng bahagi ng aking buhay. At ganoon nga, at ito ay magiging, sapagkat ang Diyos ay higit sa anumang kasamaan, higit sa anumang inggit, higit sa anumang masamang mata, higit sa anumang negatibong enerhiya na maaring umiiral. Mapagmahal na Ama, sa sandaling ito ay nagpapasalamat ako sa iyo. Nagpapasalamat ako sa bawat pagpapalaya, para sa bawat proteksyon, para sa bawat kasamaan na hindi nagawa, para sa bawat palaso na nabali, para sa bawat buhol na natanggal, para sa bawat bigat na nahulog sa lupa. Pinupuri kita, Panginoon, dahil alam kong habang nananalangin kami, ang iyong mga anghel ay nagtrabaho para sa akin, nilinis, dinadalisay, pinoprotektahan, at pinangangalagaan ang lahat ng aking mga landas. Nagpapasalamat ako sa iyo, Panginoon, dahil ngayon ay nararamdaman kong lumakas ang aking espiritu, malinaw ang aking isipan, liwanag ang aking puso, at ang aking buhay ay napapaligiran ng iyong presensya. Kinikilala ko, aking Diyos, na kung wala ka ay wala ako. Ngunit sa iyo ako ay malakas, ako ay pinoprotektahan, ako ay pinagpala at walang kasamaan ang makakarating sa akin. At ipinapahayag ko, ng buong lakas ng aking pananampalataya, na walang salungat na salita ang magkakaroon ng anumang epekto sa akin. Walang inggit na dila, walang paninibugho na tingin, walang masamang balak na unlad laban sa aking buhay. Bawat masamang mata, bawat inggit, bawat negatibong espiritual na pasanin ay nasira na, natunaw at nawasak sa pangalan ng makapangyarihang Diyos. Naway gabayan ako ng liwanag mula ngayon. Naway magkaroon ng kaunlaran saan man ko ilagay ang aking mga kamay. Naway magkaroon ng kapayapaan saan man ako humakbang. Naway ang presensya mo, Panginoon, ay sumama sa akin saan man ako magpunta. Nagbubukas ng mga pinto, nagputol ng mga tanikala, nag-aalis ng mga hadlang, na nagpoprotekta sa aking buhay at nagpala sa lahat ng aking mga hakbang. Inilalaan ko ang aking bahay sa Panginoon. Naway walang espiritu ng alitan, kalituhan, sakit, paghihirap, kalungkutan, dalamhati o takot ang magkaroon ng kapangyarihan sa loob ng aking tahanan. Naway ang aking tahanan ay puno ng pagmamahalan, pagkakaisa, kasaganaan, kalusugan, kapayapaan at kaligayahan. Naway ang bawat ugat ng inggit, bawat espiritu ng kasamaan, ng kasinungalingan, ng pagtataksil, ng paninirang puri, ng tsismis at ng masasamang hangarin ay mabunot na ngayon, masira at itapon sa kalaliman, na walang kapangyarihang makabalik. Naway sunugin ngayon ng apoy ng banal na espiritu ang bawat bakas ng negatibong enerhiya na ibinabato laban sa akin, laban sa aking pamilya at laban sa lahat ng nararapat sa akin. Panginoon, hinihiling ko na ang lahat ng aking mga landas ay maliwanagan. Naway magkaroon ng kalinawan sa aking mga pagpili, karunungan sa aking mga desisyon at pag-unawa upang ilayo ang aking sarili sa lahat ng bagay na hindi nagmumula sa iyo. Naway makita ko, sa pamamagitan ng mga mata ng aking kaluluwa, kung sino ang lumalapit sa akin ng may pag-ibig at kung sino ang dumating na puno ng inggit, kasinungalingan at masamang hangarin, upang malaman ko kung paano protektahan ang aking sarili at ilayo ang aking sarili mula sa hindi nakabubuti sa akin. Ama, nawa ang iyong kapayapaan, na higit sa lahat ng pangunawa, ay manatili sa akin. Naway ang iyong makapangyarihang kamay ay laging nasa akin, protektahan ako, pagpalain ako, palakasin ako at gabayan ako. At nawa ang lahat ng bumabati sa akin na mabuti, na nanginginig sa pag-ibig, liwanag at kasaganaan, ay pagpalain din, protektahan at balutin ng iyong biyaya. Sa sandaling ito, ipinapahayag ko na ako ay magaan. Ipinapahayag ko na ako ay protektado. Ipinapahayag ko na walang negatibong enerhiya ang may kapangyarihan sa akin. Ipinapahayag ko na ang lahat ng kasamaan ay nasira. Nawasak ang inggit na iyon, na ang masamang mata ay nawalan ng lakas, na ang lahat ng espiritual na bigat ay natunaw sa presensya ng Diyos. At mula ngayon, lumalakad ako ng may pananampalataya, may kumpiyansa, may pag-asa, may pagmamahal at may katiyakan na ang Diyos ang aking kanlungan, aking lakas at aking kalasag laban sa lahat ng kasamaan.
Walang masama ang hihipuin sa akin, walang salot na darating sa aking bahay, walang mainggit na tingin ang magkakaroon ng anumang epekto laban sa akin, sapagkat ang Diyos ay mas dakila kaysa sa lahat at sa lahat. Kung naramdaman mo ang presensya ng Diyos sa panalangin ito, kung napagtanto mong mas magaan ang iyong puso, mas malinaw ang iyong isip at mas protektado ang iyong buhay, inaanyayahan kita ngayon na palakasin ang tanikala ng panalangin na ito sa pamamagitan ng pag-subscribe sa aming channel, pag-activate ng notification bell, pag-like sa video na ito, pagkomento sa ibaba, pinoprotektahan ako ng Diyos mula sa lahat ng kasamaan, at, higit sa lahat, ibahagi din nila ang panalangin ito sa iyo, at maabot ng makapangyarihang liwanag na ito sa pitong taong ito. Tandaan, ang panalangin ang ating pinakadakilang sandata laban sa lahat ng inggit, laban sa bawat masamang mata at laban sa anumang negatibong enerhiya na sumusubok na bumangon laban sa atin. Pagpalain ka nawa ng Diyos, protektahan ka at liwanagan ka sa bawat araw ng iyong buhay. At ganoon nga. Amen, Amen at Amen.